So guys, ngayon guys, papakita ko sa inyo ang daanan ng tren. Ang pinakamalawak. So grabe. Grabe yung bundok ko. Puro na talaga siya snow. Pero mainit siya guys ha. So ayan. Papakita ko sa inyo kasi madadaanan natin yung dinadaanan ng tren. So, ayan. Grabe. Ayan. Ayan guys. So yan yung dinadaanan ng tren dito. Napakahaba niyan. Mula doon. So dito lang siya dumadaan. So ngayon hindi natin makikita kasi wala naman dumaan na tren. Ayan. Ito na siya. Ayan, di ba? Ito yon. Yan ang pinakamahaba. Yan, papunta doon. Yun. Tapos ito yung bukid. Yan, ngayon hindi natin makikita yung tren. So, yun lang.